Magandang araw po. Ang paksang sambayanan natin ngayong gabi ay patungkol sa tunay na kahulugan ng paglilimos. Atin pong simulan, magbahagi ng isang di malilimutang karanasan ng paglilimos na nangyari kamakailan lang. Maaari niyo pong sagutan ito sa pamamagitan ng ating comment section. At para sa biyaya, maraming idea ang pinanghahawakan ng mga tao tungkol sa kung ano ibig sabihin ng pagiging Fransiskano. Minsan may isang Fransiskano ang tinanong, saan tinatago ng mga pari ang mga hayop? Siya kasi nakatira sa lugar ng Soundview sa Bronx noong panahong iyon. Pinapalagay ng tao na ang kanilang pamamaraan ng pamumuhay ay laging napapaligiran ng mababalahibong kaibigan. Kalaunan, nagtaka ang isa pang tao kung bakit hindi sinasabuhay di umano ng mga Fransiskano ang kanilang panata ng kahirapan sa pamamagitan ng paghingi ng limos sa buong araw. Ang paglilimos ay isang karaniwang kaugalian sa Biblia na kumikilala sa mga pagpapala ng Diyos sa buong komunidad at sa pagmamahal ng Diyos sa bawat tao sa komunidad. Kapag kinikilala ng komunidad at ng mga miyembro nito ang pagpapalang iyon, sila ay tinatawag upang maunawaan ang relasyon sa mga mahihirap ng komunidad sa pamamagitan ng pangangalaga at pagpapakita ng habag sa mga pinakamahina sa kanila. Ito po ay mababasa natin sa Aklat ng Kawikaan, gayon din sa Aklat Propeta Isaías. Nakakamit ito ng komunidad sa pamamagitan ng mga pagkakataon ng individual para magkawang gawa para sa kapwa. Isang kinakailangang ikapu para sa mga mahihirap na ginagawa tuwing 3 taon. Ito po ay mababasa natin sa Aklat ng Deuteronomio, Kabanata 14, talataan 28, 29. At yung tinatawag nilang pag-iwan ng ani sa panahon ng anihan para sa mga mahihirap upang sila ay makapamulot mula sa mga bukid. Ito naman ay mababasa natin sa aklat pa rin ng Deuteronomio, Kabanata 24, talataan 19 hanggang 22. Marahil ay kapansin-pansin na halos walang nabanggit patungkol sa mga pulubi sa Lumang Tipan. Marahil dahil ito sa pagtuturo sa pangkomunidad na pangangalaga sa mga mahihirap sa kanilang hanay.
Kinikilala din ng Bagong Tipan ang kaugalian ng pagkakawanggawa. Ito'y matutunghayan natin sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kabanata 6, talataan 1 hanggang 4, na tinatawag ito sa isang salita na nagmula sa salitang Grego para sa awa. At nakikita natin ang katibayan ng awa na iyon habang inaalagaan ng unang Kristiyanong komunidad ang mga mahihirap nito. Tunghayan niyo po ang Gawa, gayon din ang ikalawang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto. Ngunit marahil, wala nang mas malinaw na paalala sa Kristiyanong panawagan at tungkulin na iyon kaysa sa talinhaga ng mga tupa at mga kambing. Ito'y mababasa natin sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kabanata 25, talataan 31 hanggang 46, kung saan ang huling paghuhukom ay nakasalalay sa pangangalagang ibinigay sa mga nangangailangan. Ito ang kasaysayang biblikal na ipinamalas sa mga Kristiyano noong panahong medieval bilang bahagi ng kanilang paghuhubog bilang mga alagad ni Kristo. Ang sekular na kapaligiran ay nagpakita ng maraming pagkakataon para sa pagsasagawa ng pagbibigay ng limos. Sa araw nga ni San Francisco, ang kanlurang Europa ay nasa transisyon mula sa panahon ng feudalismo o pagsasaka patungo sa isang umuusbong na modernong ekonomiya na nakabase sa mga komunidad ng lungsod sa mga lugar tulad ng Assisi. Umunlad ang kalakalan. Ang barter ay nagsimulang magbigay daan sa isang sistemang pananalapi ng kalakalan. Ang uring mga ngalakal at mga manggagawa ay umunlad. Samantala, ang mga mahihirap ay lalong naghirap at ang mas masaklap, naputol ang kanilang ugnayan mula sa kastilyo at sa lupa. Ang mga mahihirap ay napadpad sa mga kalsada at sa mga lansangan ng lungsod. Ngunit, hindi tulad ng pangkomunidad na tugon ng sinaunang panahon, ang mga mahihirap na ito ay hindi konektado sa isang komunidad. Ninais o hinangad ng isang komunidad na akuin ang responsibilidad para sa kanila. Ang mga mahihirap ay napilitang mamuhay sa labas ng mga pader ng komunidad ng lungsod o di kaya lumipat sa ibang lugar. Sa panahon pagkatapos ng mga pakikipagsapalaran at pagkabihag ni Francisco sa militar, Ito'y bago pa niya natagpuan ang kanyang bokasyon sa Diyos. Si Francisco ay nagtatago sa kanyang silid-tulugan ng maraming araw. Nagmumuni-muni at nagpadala sa di mapigilang nasa na mag-imbak ng pagkain. Pagkatapos ay biglang lumalabas upang ipamigay ang pagkain sa mga pulubi. Ang parehong bagay ay totoo sa mga paninda ng kanyang ama. Dahil biglang pinamimigay ni Francisco ang mga damit, ang kanyang mga magulang ay nahayaan siya sa ilang pagkakataon. Dala marahil ng pag-aalala na ang katinuan ng kanilang anak ay humulagpos mula sa pagiging kaiba patungo sa pagkabaliw. Sa puntong ito ng buhay ni Francisco, sa isang tipikal na medieval na panahon, siya ay naglakbay sa Roma upang manalangin sa libingan ni San Pedro. Habang naroon, naghagis siya ng isang pambihirang halaga ng pera sa mga rehas patungo sa altar. Siya ay lumabas, ipinagpalit ang kanyang marangyang damit sa isang pulubi at nagsimulang mamalimos sa mga lansangan ng Roma. Ito ba ang mga gawa ng karaniwang medieval na penitensya? Panalangin, pag-aayuno at pagkakawang gawa? O marahil ay isang desperadong gawa ng isang kaluluwang lalong naliligaw? Ang isa sa mga pinakaunang salaysay ng pamumukadkad ng pagbabagong loob ni Francisco ay ang kanyang pakikitagpo sa isang mahirap na lalaking nagmamakaawa para bigyan ng limos. Sanay si Francisco na magbigay ng limos. Ngunit sa pagkakataong ito, sinaway niya ang mahirap na lalaki. Agad siyang dinala sa pagsisisi o tulad ng inilarawan natin, dumating sa isang sandali ng pagbabagong loob. Inilarawan niya ang karanasan na para bang sinaway niya ang dakilang hari. Agad na naranasan ni Francisco ang matinding kahihiyan sa harap ng kanyang Panginoon. Nang araw na iyon, ipinangako niyang hindi na muling tatanggihan ang pagbibigay sa humihingi para sa pag-ibig ng Diyos. Magbigay ka sa humihingi sa iyo at huwag mong talikuran ang humihiram sa iyo. Ito ay mababasa natin sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kabanata 5, Talataan 42. Marami ang nagpapalagay na ang Pransiskanong pananaw ukol sa pagkakawang gawa o paglilimos ay may malaking kaugnayan sa pananaw nito sa kahirapan. Ngunit, tulad ng ipinahiwatig ng kwento na napakinggan, ang pananaw ay nasa pagbibigay, hindi sa pagtanggap. Sa mga unang alituntunin o tinatawag nating early rule, Ng buhay ng mga Fransiskano, ang kabanata na pinamagatang Paraan ng Paglilingkod at Paggawa o Manner of Serving and Working ay naglagay ng prioridad sa trabaho. Ang trabaho ay ang paraan upang makasama at mapabilang sa mga tao upang suportahan ang kanilang buhay sa hanay ng mga praile at upang magkaroon ng paraan upang suportahan ang mga mahihirap sa pamamagitan ng pagkakawanggawa. Kung ang isang praile ay hindi makapagtrabaho o makahanap ng trabaho, maaaring mamalimos ang isang praile. Kahit noon, ang mga limos ngayon sa ilang bahagi ay nakalaan para sa pagkakawanggawa. Kahit sa pagkakataon na ang praile ay naghahangad na magbigay para sa kapakanan ng iba, ang pagtatrabaho ay mauuna kaysa pamamalimos. Napakatatag ng pananaw ito, kaya ipinahayag ito ni Francisco sa Ang Testamento o The Testament, isang nakasulat na huling pangaral para sa kanyang mga kapatid habang siya ay naghihingalo. Sa pananaw ni Francisco, ang mga limos ay hindi paraan ng pagsuporta sa pamamaraan ng pamumuhay ng Pransiskanong kahirapan, ngunit mga paraan upang maglingkod at lalong mapalapit sa Diyos. Sa parehong unang alituntunin o early rule sa Kabanata 10, pamamalimos, begging alms, ang kaugalian ay inilarawan bilang pagsunod sa pagpapakumbaba at kahirapan ni Jesus. Ngunit sa diwa na ang layunin ay maglingkod sa mga mahihirap. Ang mga limos ay isang pamana at katarungan na nararapat sa mga mahihirap na nakuha ng ating Panginoong Hesukristo para sa atin. Ang pamanang iyon ay naalala ng kanyang kaibigang si Obispo Ugolino, na ngayon ay kilala sa tawag na Papa Gregorio Ikasyam, na kung saan ang kanyang inilagay ang Basilika ni San Francisco sa ilalim ng proteksyon ng Papa at ginawang lugar ang malaking liwasan o yung tinatawag na piazza, kung saan maaaring laging tumanggap ng limos ang mga mahihirap para sa nag-aalab na pag-ibig ng Diyos. At para po sa ating pagtitipon, ano ang iyong kasalukuyang pananaw, pag-unawa at kaugalian sa pagsasagawa ng paglilimos o pagkakawanggawa? Paano mo planong magpakita ng higit na katapatan at pagmamahal sa mga nangangailangan? Pwede niyo pong gamitin ang comment section para sa inyong mga kasagutan.
At para sa ating paghayo, maghanap ng mga pagkakataon upang maging mas mapagkawanggawa at makapagbigay ng limos sa mga mahihirap, lalo na sa panahon ng Kwaresma. At para sa ating pagbibigay, habang patuloy po tayong lumalakad at nakikipag-usap sa Panginoon, magbigay tayo ng bukod palad ng ating mga ikapu. Maraming pong salamat, magandang gabi at naway patuloy tayong pagpalain ng ating Panginoong Diyos sa ating paglalakbay, sa ating buhay, pananampalataya.